Kung mahilig ka sa nature, sulit ang New Zealand. Ayun, kung makikita nyo naman, di ba? Nare-relax ako dito sa mga ganito. Tahimik, malawak, green, Bermuda, puno. <laughs> Taong gubat yata ako eh. Ayun nga pala ito, salamat kay Kuya JB, binigay sa akin to kagabi. What's up mga kapinboy? Lunes, day off natin. Ayos, nagawa na natin lahat ng gawaing bahay. Paglalaba, pagluluto, paglilinis, at pagtutulog. Ay, nakapahinga na tayo mga kapinboy dahil Lunes, wala tayong pasok. Hindi doon ang rota natin ngayon. Dito tayo sa taas. Kadalasan papunta ron eh, sa traffic light, tapos doon sa bus stop. Ngayon, dito naman tayo sa taas. Dahil gusto kong pumunta doon sa may park dito, yung pinuntahan ko dati. Maganda, maliwalas, malawak, maraming naglalaro. May mga malalaking puno, may mga swimming pool nga dyan eh. Swimming pool, gym, ano pa ba? May mga nagpo-football, marami. So ay mga kapinboy, alas 5 ng hapon, Lunes. <laughs> Nagbablog ako rito at napakalamig. Whew. Ayun nga pala ito, salamat kay Kuya JB, binigay sa akin to kagabi. Yan, imbitahan tayo sa bahay nila. Salamat kay JB, sa wife niya at saka sa dalawang anak niya, sa bunso niya, si Ayla. Thank you for watching my vlog, Ayla. Thank you. Ayan. <laughs> Whew, ayun oh. Andun yung swimming pool. Pero kailangan magpaano muna. May membership. Ayun, pati sa fitness may membership. So ang gagawin ko, wala, lakad lang. <laughs> Dahil nakapahinga naman tayo maghapon. Ito, walking, walking si Pinboy dito sa Manurewa. Ito ano to eh, Weymouth Road. Itong kalye na to, Weymouth Road yan. Dito sa Manurewa o Rewa. Yun oh, ang gaganda ng mga ano, puno. Malinis tingnan. Green. May mga church din pala rito. Ayan. Ayun oh, lawak ng Bermuda grass. Mga maraming kotse doon. Yan yung may swimming pool tsaka fitness. Fitness gym. Gusto kong tumawid dito.
Tingnan natin kung paano tayo tumawid. Lamig. Huhu. Ayun oh. Sarap sa ulo eh. Salamat po Kuya JB. <laughs> Binigyan ako na ito, tsaka yung mga damit. Binigyan tayo kagabi ng mga damit, jacket, at mga polo shirt. Yan, binigyan tayo. Salamat po. Taga rito rin sila Kuya JB, dito rin sa Weymouth Road. Doon naman sila, banda doon sa dulo. So isang ano lang kami, isang kalye lang kami. Ano sila, banda ron sila sa dulo, kami naman dulo din. So Weymouth Road kami pareho. Mga ka-pinboy. Pinboy, tawid lang ako dito. Kaso nakakailang. Try ko lang, pag walang sasakyan, di tawid ako. Woo! Siyempre tayo na walang sasakyan masyado. Right. Ayan. Ay, basta pala dito. Ano to? Ipil-ipil? Ay oo, mga ipil-ipil dito. Tapos yung sayote. <laughs> Ay, ipil-ipil nga oh. Wow, may ipil-ipil. Siyempre lang tayo na walang sasakyan, tawid tayo. Ayun, walang sasakyan sa kaliwa. Bilisan mo. Ayun. Ayun, ayun, ayun. Walang sasakyan, tol. Ayun. Dito tayo. Ayan. Tawid. Tawid tayo. <laughs> Parang sa Pinas lang eh. Mga kapinboy, ganda oh. Wow. Taas ng araw oh. Alas 5 na. Ganda oh. Lawak. Takbo-takbo tayo rito. Parang ang sarap pawisan. Ang lamig eh. Sarap pawisan. Ang malamig sa tenga. Sa batok. Ayun oh, may mga naglalaro dun. Day off. Salungat ang day off ko. Lunes, Martes. Nagpaalam ako ng isang araw kahit Linggo o Sabado. Hindi pa daw sa ngayon, wala pa daw available na ganong araw. Ayan.
Ito yung sinasabi ko pagkatapos ng winter. Ang ganda siguro ng mga puno na to. Maglalabasan ng mga bulaklak, ang mga dahon. Ang ganda siguro niyan dito. Right. Ayun o, may mga lalaro. Weymouth Road, Manurewa, BP Connect, gasoline station. Gasoline station dito. Lalaki ng mga ano, pine tree, Christmas tree. Sarap magtatakbo ron, no? Pero dito tayo papasok. May mga duyan pala doon. <laughs> Punta natin yon. Pero dito muna tayo sa napakagandang view dito. Wow. Ano talaga ako dito sa ganda eh. Ayun no. Ayun no. Ayun no, kung makikita nyo naman, di ba? Ganda. Ay, dito tayo papasok. Makakalusot naman tayo dyan. Ay, namumulikat yung kamay ko sa lamig. Oh. Alright. Ah. Grabe. Sarap tumakbo para pawisan. Ang ganda naman talaga ng mga malalaking puno sa likod ko. Yun oh. Ah. <laughs> Takbo para pawisan. Alright. Pero parang masarap sa ano eh. Sa may araw eh. Doon tayo sa may araw.
Ayan. Ganda ng ano rito, ganda ng view. Talaga naman. Ang ganda talaga. Pagdating ng mga park. Ang ganda naman talaga ng mga park dito sa New Zealand talaga. Sulit. Ang ganda. Ayan. Alright. Ito tayo. Gusto ko pawisan dahil ano eh, malamig eh. Ayun, marami maglalaro. Yan ba? Gusto ko sa may araw. Ay, may araw doon. Ano to? Ang ganda naman dito. Ano to? Bahay? Ah, doon tayo sa may araw. Yep. Ooh. Ooh. <laughs> Ito yung gusto ko eh. Nare-relax ako dito sa mga ganito. Tahimik, malawak, green, Bermuda, puno. <laughs> Taong gubat yata ako eh. Ito yung hilig ko eh. Ito yung gusto ko. Yung tahimik. Yung ano lang, payapa tingnan ba? Payapa yung lugar. Parang walang problema kasi. Nakakatanggal stress. Nakakatanggal problema. Di ba? Lakad-lakad ka sa ganito. Re-relax na ako sa ganito eh. Napakasimple lang, no? Yan ang gusto ko, tahimik. <laughs> Hindi naman sementeryo ah. Ah, park lang. Huwag naman tayong dumating sa tipong sementeryo na. Parang park na. <laughs> Asa na kaya yung ano? Asa na kaya yung isang bibe? Tatlong bibe dapat to eh. Dalawa na lang, ayun oh. Huwag na natin pakialaman yung <laughs> papalayo sila. Ayan oh. <laughs> Sakit nga lang sa kamay. At namamanhid, namamanhid ang aking mga daliri. Ano? <laughs> Sipon ako sa lamig eh. Ano ba? Hindi ko pa napupuntahan to. Ay, ang dami niyang aso, tatlo. Kita niyo ba? Malayo eh. Dito ang hindi ko pa napupunta. Nung nakaraan, doon ako nagpunta. Dito, hindi ko pa napupuntahan to. Pero parang sarap ang tumakbo. Ah, takbo muna ako ng dalawang ikot. Sarap pawisan eh.
Ikot lang. Ikot lang ng ikot. Whew. Hingal. <laughs> Tuloy lang. Alright. Whew. Hingal, hiningal. Gusto kong batiin si Kuya Alex Fuentes. Madalas siyang nagko-comment. Madalas siyang nagla-like sa mga videos ko. Maraming salamat sa iyo, Kuya Alex Fuentes. Salamat sa palagi mong panunood ng aking mga videos dito sa New Zealand. <laughs> Hinihingal ako. Nasa ilalim. Yan ang mga kapunuan. Eh, ano pa ba yung meron dun? Pwede ba natin silipin dun? Silipin natin. Kapal ng mga ano. Kapal ng damo eh. Hindi na masyado. Dito tayo daan sa kalsada. Oh my. Oh my, oh my. Oh, oh. Yun oh. Oh, diba? Ganda.
Yun yung sinuot ko eh. Sakit ng kamay ko. Naninigas sa lamig. Parang ang ganda rito. Ayun. Meron bang ano dyan? Lawak pala to. Ito ano na to? Mga kalsada. Ito na yung main road pala. Main road. Ano pa ba ron? Mga bahay na ron. Bahay na. Wala na. Dito tayo. Akyat tayo. Umiwas lang ako sa aso kasi ang laki. Ang laki eh. <sighs> Doon tayo. Doon tayo sa mga puno. Doon wala na eh. Parang bahay na yung mga kalapit doon. Right. Marami nag-ano rito ng aso. Nagdadala. Nagpapaano. Maraming pinapasyal nila yung kanilang mga aso. Oh, ganda ng aso. Takbo pa.
May ring pala rito, kaya lang binakuran. Bawal pumasok, sayang. Makabili ng bola, shooting-shooting dito. Under construction yata yan. Alright. Ayun oh. Wow, ganda. Marami din palang nag-ano rito. Maraming tumatakbo, naglalakad-lakad, nagdadala ng mga aso. Maraming mga naglalaro, exercise. Wow, luneta lang, no? Diba ganito yung luneta? Ang dami nilang ganito. Sa New Zealand, kada lugar eh, hindi lang isa. Ang dami lang park, hindi lang isa. Mag-e-enjoy ka talaga. Kung mahilig ka sa nature, ay talaga naman sulit ang New Zealand. Kung mahilig ka sa nature, sulit ang New Zealand. Oh. Wow, ganda. May na anong bola, mga kapinboy. Tumalsik na bola. Yep. <laughs> Training yata ng mga estudyante to. Rugby team.
Oo nga. Pagod tayo. <laughs> Konting takbo lang, pagod na eh. Ay, nako. Dami nila oh. Upo nga muna tayo sandali rito. Manood tayo. Yep. Alright. <laughs> Ayan, nandito pa rin ako. Nanood lang ako ng laro nila. Tapos, pauwi na ako dahil ang lamig. Lalong lumamig nung padilim. Sakit sa ganito. Paano mo malikat? Talagang malamig. Eh, saan tayo lalabas? Dito tayo lalabas. Ay, may mga ano pa rin, oh. Dito pa rin sila naglalaro. Ayan. Ayun, oh, kanina pa ako umiikot-ikot dito sa park na to. Pala yung pangalan niya, MOUNTFORT Park.